May tanong ako. Sapat na ba ang pag-ibig sa isang relasyon?
Ito. Ha? Ha? Ano? Ha? Buntis-buntis mo ako. Akin na yan, Angeline. Kaya mukha mo. Hmm? Ano, masaya ka? Ha? Masaya ka? Masaya ka? Ano mo?
Hindi na kayo doon.
Ha?
Hindi na kayo.
Ha? Wala kang babae? Ha? Wala kang babae? Sisirain ko pa yan. Babae ba? Talagang babae? Ha? Kung may ka ba?
Bakit? Ano ba na ako?
Ha? Binuntis Ako?
Binuntis mo eh! Binuntis mo eh!
Ha? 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 Ano? Ha? Ano yan? Video ka pa. Nagkakaroon mo. Pero
Tumba mo, balibag mo.
Tandaan mo yan.
Sa ako sa video.
Kaya sa video mo, ikaw kasi katabi ka eh. Bakit paano ko yun? Ha?
Mahal ng pyesa yun. Huli guys, may kabit.
Huli pa ko.
Ba't ganyan ginagawa sa mga kapatid? Sino-sino na ako kasi.
Dito ka pala tumatambay. Mabarangay ka, tawagin mo na kami ko. Ha? Ikaw yung huling-huli, tanga, magkatabi kayo, sunog. Baka lang kaibigan. Baka
Magkaibig.
Grabe, ang daming movies at kanta tungkol sa true love. Pero sa totoo lang, sapat na ba yung pag-ibig lang? O baka kailangan mo pa ng ingredients para sa perfect relationship recipe? Halina tuklasin natin yan dito sa JC Talks.
JC Talks.
Madaming nagsasabing pag-ibig lang ang kailangan sa isang relasyon.
Paano masabi?
Pero besh, sa relasyon, hindi lang yun ang dapat iluto sa kusina.
Gusto mo?
Heto ang ilang bagay na dapat isama sa recipe ng relasyon. Una, communication. Hindi sapat ang I love you kung walang klarong usapan o pagkakaintindihan. Parang instant noodles lang yan. Kailangan mo pa ng kumukulong tubig para lumambot.
Gusto mo?
Number 2, trust and respect. Kung lagi kang nagdududa o hindi 100% ang inyong tiwala sa isa't isa, anong saysay ng love?
Ano ba yan?
Tulad ng Wi-Fi, kung mabagal at putol-putol, hindi smooth ang relationship.
I miss you.
Number 3, shared goals and values. Hindi lang puro kilig dapat, dapat kailangan may common vision kayo. May pareho kayong understanding ng inyong future.
Sana all.
Number 4, effort and sacrifice. Huwag lagi mag-expect na parang free delivery ang love. Kailangan ng effort dahil ang love is an action word.
Mua.
Number 5, spiritual connection. Higit sa lahat, kung kasama mo si Lord sa journey ninyo, tiyak na gagabayan niya kayo in pursuing the right relationship.
Remember that. Put it in your mind.
Kapag kasama ang Diyos, kayang lampasan ang kahit na anong hamon ng buhay. Gaya nga ng sinabi sa atin sa 1 Corinthians chapter 13 verse 4 to 7, ang pag-ibig ay matiisin, mabait, hindi naiinggit, hindi nagmamapuri at hindi mapagmataas. Ibig sabihin, ang tunay na pag-ibig ay hindi lang basta emosyon. Kailangan itong suportahan ng respeto, pagkakaintindihan at commitment. Kaya, sapat ba ang pag-ibig? Oo, basta't hindi lang yun ang ingredient. Kasama ang tamang komunikasyon, respeto, tiwala, at gabay ng Diyos. Doon nagsisimula ang totoong relationship. Mga kapatid, baka may mga other tips o nalalaman o experiences kayo dyan tungkol sa topic natin about is love enough in a relationship? Please do not forget to share. Baka makatulong yan sa lahat ng mga may pinagdaraanan sa buhay. Tapos, kung may topic kayo na gusto ninyong pag-usapan, just send it over through the comments. Thank you for watching! This is JC Talks on a mission to impart messages of faith, hope, and love. Remember, Jesus loves you. Peace out.
JC Talks.